Magandang araw, mga katropa. Samahan nyo naman kami dito sa aming bagong adventure ngayong araw. Ngayong araw na ito ay magse-celebrate nga kami para sa ating mga achievement at hindi ko makakamit ang achievement na ito kung hindi po dahil sa inyo, mga katropa. Kaya taos puso po akong nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta at tumatangkilik sa aking mga video content, lalong-lalo na sa mga followers at mga viewers sa lahat ng sulok ng mundo. Maraming salamat po sa inyo, mga katropa. At para updated po kayo sa lahat ng video na aking ina-upload ay pwede nyo pong i-follow ang aking page. Kaya tara na, simulan na natin ang paghahanda. Nanguha na nga kami ng dahon ng saging para sa pagsasaluhan namin mamaya. Boodle fight nga pala ang aming gagawin, mga katropa.
Miguel. Pogi. Akyat na si Pogi. Wala, Pogi.
Pagkatapos nga naming manguha ng dahon ng saging ay magluluto na nga pala kami. Pansit bato nga pala ang lulutuin namin ngayong araw. Naggayat na nga pala ng repolyo ang aking misis. Yung misis ko nga pala ang magluluto, mga katropa. At pagkatapos ay naglagay na nga kami ng mantika. Ginisa na nga pala ni misis ang bawang at sibuyas at baboy na pangsahog dito sa ating pansit bato. Nag-aantay nga pala dito ang ating mga katropa. Medyo nahuli nga sa pagdating itong ating katropang si Jeremy. Kaya ituloy na nga natin ang pagluluto. Naglagay na nga pala si misis ng toyo at Magic Sarap at minekos-mekos na nga, mga katropa. At pagkatapos ay ilagay na natin ang pansit bato. Pagkatapos ay haluin, mga katropa. At kapag medyo luto na nga ay ilagay na nga po natin ang repolyo at haluin para lahat ng parte ay maluto. At luto na nga pala ang ating pansit bato. Sunod ay magsasaing na nga pala tayo ng kanin. Ito nga pala ang pares ng ating pansit bato, mga katropa. Bali 3 kilong bigas nga pala ang ating lulutuin ngayong araw. May panghimagas nga rin pala tayo mamaya at siguradong kukurot ang inyong mga itsura. At nagyaya na nga pala itong ating mga katropa.
Dagat na sa dagat.
Napadaan nga ako dito sa tindahan ni Yaya Iday para bumili ng sardinas at yelo. Sardinas nga pala ang gagawin naming topping sa pansit at kanin, mga katropa. Bale, hindi na nga kami gumamit ng bangka at naglakad na nga lang kami. Pahirapan nga ang adventure namin, mga katropa. Pero yakang-yaka yan ang aking mga kasama ngayong araw. At sa ilang minuto na aming paglalakad ay nakarating na nga kami sa luwasan. Napakababaw pa nga at hindi pa nga kami makakapagligo. Kaya nilagay na muna namin yung yelo sa loob ng water jug para lumamig naman ang inumin namin mamaya.
Ano lang ano, ang plastic?
Kaso mati walang kamot.
At tumuloy na nga kami sa aming pupuntahan at napakasukal na nga ng daan papuntang Kaputian, mga katropa. Naandito na nga po kami sa tinatawag naming Kaputian at napapasayaw na nga itong aking mga kasama. Ito nga pala guys ang Kaputian at kung makikita nyo ay nabalutan na nga ng lumot ang bawat paligid. Siguro sa pabago-bago ng panahon kaya ganito na nga po ang itsura. At naghanap na nga rin pala kami ng pwesto para paglagyan ng aming dalang pagkain kung saan kami magbubudol fight mamaya.
Hey, Budoy.
Tinawag ko na nga pala ang ating mga katropa at naghain na nga po kami. Naglagay na nga po kami ng pansit at kanin sa dahon ng saging. Tara at kumain na po tayo, mga katropa. Pagpasensyahan nyo na kung pansit at sardinas ang ating ulam. Pagkatapos namin kumain ay nagsipagligo na nga kami. Dahil medyo lumalim na nga dito sa aming pwesto, mga katropa.
Buyo. Tayong babag, boy. Nakaon mo na daw.
Kita-kits ulit tayo sa ating susunod na adventure. Maraming salamat po ulit sa inyong suporta.